Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na si Ava Mendez tungkol sa isyong kumakalat sa kanila ni Jak Roberto. Sa isang interview ng TikToker na si MadamLQ, ikinwento ni Ava ang chismis na merong something sa kanila ni Jak, na kasalukuyang karelasyon ni Barbie Forteza. Sinabi ni Ava na ang picture na kumakalat kasama si Jak ay kuha sa birthday celebration ng kanilang common friend. Pinabulaanan ni Ava na may nangyari sa kanila ni Jak. Pero inamin din nito na naging touchy daw si Jak noong nalasing na ito. Gayunpaman, wala siyang nakitang mali sa mga kilos ni Jak.
Kami ni, kami lang dalawa ni Jak na kaibigan niyang artista noon during that time.
Hmm. Hmm, okey.
So, kami yung naimbitahan. So, kasama ko yung mga kapatid ko, yung secretary ko, yung driver ko, pati yung mga ibang friends namin, kasama namin.
Hmm.
So, kompleto kami lahat doon. So, gathering, na isang nasa five-star hotel kami.
Hmm.
Doon kami kumain, uminom, kasama yung mga malalapit na kaibigan nung may birthday.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, nagiinuman.
Hmm.
Nagkakatuwaan na.
Mm.
And si Jak, medyo nakainom na rin.
Hmm. Okey.
So, yung una, may mga lumalapit sa kanya, yung mga usherettes sa mga babae.
Oh.
So, syempre, siya naman, hindi naman siya isnabero or na, ano, hindi naman siya mahirap approachable.
Okey.
So, nakipag-usap siya, nakipag-interact siya. So, though, although wala naman ako nakikita mali doon. Kasi syempre, nagpapakita lang, ta- pakita tao naman, yun yung pinapakita niya.
Totoo naman.
'Di ba?
Hmm.
So, uh, after that, oh, umalis na siya.
Hmm.
Tapos, may mga, may mga gusto magpa-picture sa amin dalawa no, ni Jak.
Hmm.
So, bawat table, pinupuntahan namin at magkatabi kami ni Jak.
Ah, okey.
So, kung makikita nyo, may kumakalat na picture na magkatabi kami dalawa, pero yung mga kasama namin, mga nakakrap.
Oo. Okey.
So, ayun, ginawa na ng issue.
Ah, okey. So, akala magkasama kayo lagi, yun pala nililibot niyo talaga each table para lang magpa-photo.
Oo. Yes. Yes.
Okey.
So, after nun, di bumalik na kami sa upuan namin, nagiinuman na naman ulit kami.
Hmm.
So, after that, si si Jak, sinasabihan na nila.
Hmm.
Like, ano lang, alalay lang, alalay lang, par, ganyan.
Oh. Okey. Bakit paano ba siya 'pag lasing?
Ah, ano eh, nagiging touchy na siya. So, yun, yun nangyari.
Oh. So, naging touchy siya touchy siya sa'yo?
Hindi lang naman sa akin.
Sa sa lahat?
Oo. Yung mga nakakita kasi, binibigyan na nila ng parang, ano yun, di ba?
Hmm. Oo. Oo.
Mali siya na, ay, touchy to, baka mamaya, di ba, ganyan.
Oo, oo.
Pero pag talagang kilala mo yung tao, parang, okay, parang, syempre normal lang, oo, makulit lang kasi wala, nakainom eh, di ba?
Parang makulit lang. Oo.
So, yun, under, naiintindihan ko yun. And then, nung tumatagal-tagal na, napapasarap na, halos maubos na namin isang box nung single malt na ininom namin.
Hmm. Hmm. Mhm.
Doon na siya na parang naging aggressive.
Yun nga, kumakausap siya ng mga usherettes doon ng mga babae.
Mm.
Tapos, parang inalisan, umalis na yung mga babae doon. Tapos next yung sa amin na kasi kami na lang yung natitira.
Mm.
And then dapat pauwi na rin kami noon.
Mm.
Kaso hindi na ako nakauwi na datay kasi lahat kami lasing. Ayaw, ayaw, ayaw kami paalisin nung may birthday.
Mm. Oo.
Kaya kinuhanan kami ng ah, room doon.
Mm. Mm.
So, para magstay, magpahinga, tapos after nun, uwi na, 'di ba?
Mm. Mm.
Para safe lang kaming lahat.
Mm.
So, papunta kami ng elevator.
Mm.
Papunta kami na dun sa room namin. May mga ibang fan din na nakakita na may ginagawa si Jak na sa akin, which is yung, yung parang hug lang ng kaibigan, like behind.
Mm. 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 Mm.
Kasi lasing, lasing talaga siya, bangag talaga siya.
Oo. Oh, di ba pag close friend mo naman, normally ginaganyan-ganyan mo naman talaga eh, di ba?
Oo, like ganon. Tapos,
Tapos pag, pero pag lasing pa, di ba, mas ano talaga, parang feeling, feeling friends talaga, di ba?
oo. Oo, totoo.
Mm.
Although si si Jak, hindi ko siya talaga like real close close talaga.
Mm.
Like kakilala ko lang siya kabate pero all goods, wala.
Mm. Mm.
Like parang okay lang. So, yon may nakakita na fan na na binigyan kami ng mali siya na niyayakap ako ni Jak.
Binigyan na ng mali siya.
Tapos si Jak, syempre, di ba, nahihilo na.
Mm.
So, pagkakaalam ng fan na gumano si Jak, tapos naamoy ako, <laughs> tapos parang hinahalikan, which is parang wala naman na ganun scenario na nangyari.
Mm.
So, lasing yung tao eh. So, naghahanap ng parang baka mamaya matumba yon.
Mm. Oh, oh, di ba?
So, ako yung nakitang malapit.
Oh. Mm.
So, yun yung nangyari. Tapos, papunta na kami nun sa taas. Ayun, tuloy-tuloy pa rin ang inuman, nagkwentuhan pa rin, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
Tapos, ayun, dun na siya nagiging touchy-touchy. So, sinabi ko sa mga kapatid ko, tsaka sa driver ko na, ano, alalayan na lang si Jak, ako okay pa ako.
Mm.
Kahit lasing ako, kasi ang gusto ko, pag lasing ako, ayoko nang lalapit-lapit sa akin kasi naalibabaran ako.
Mm.
Ayoko talaga. Wala akong, kailangan wala akong maramdaman na may dumampi na sa skin ko talaga.
Oo.
Tapos, doon na nag-start na may nagsasabi ko, no, na meron daw C C T V footage doon.
Mm. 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 Mm.
Sabi ko, paano magkakaroon ng C C T V yun? Number one, bakit i- i-release yun? Eh, private, ano yun, diba?
Mm.
So, privacy yun. And then number two, wala namang C C T V sa loob ng kwarto. Okay ka lang. <laughs> Ano yun? Motel? Hindi motel yun. Five-star hotel yun.
Mm.
So, yun. Ginawa na siya ng kwento.
Mm.
So, ayun. Ayun na yung nangyari. Wala talaga.
Sabi nila ano daw, nakita daw kasi may nakakita daw na parang si Jak daw, parang may iba daw siya na kwarto, pero sinamahan ka daw niya sa kwarto mo, tapos nagtagal daw siya doon. Tapos sabi niya, anong ginawa ng mga yun doon sa loob ng kwarto niya nung umpisa na?
Lahat kami kinuhanan ng kwarto.
Okay.
Sa isang kwarto, kasama ko yung mga kapatid ko, yung driver ko.
Ah,
Sa isang kwarto, yung driver niya at saka siya.
oh.
So,
So, may kasama ka doon sa kwarto.
Oo, yes. Nagkasya kami dun sa dalawang bed. Para lang makapagpahinga kami.
Mm.
Para the next day, okay na kami, makauwi na kami maayos.
Okay. So, nung hinatid ka ni Jak doon sa kwarto mo, nagtuloy-tuloy yung inuman doon sa kwarto mo?
Ang nangyari, hindi. Si Jak ang umalis sa kwarto.
Ah, okay.
Kasi pumunta na siya dun sa kwarto niya.
Okay.
Ngayon, sinabi sa akin ng mga kapatid ko na bumalik daw ulit si Jak kasi gusto pang mag-inuman.
Oo.
Pero wala na nga, tapos na lahat.
Ah.
Kasi wala na rin iinumin, ubos na yung alak eh.
Ah. So, yung sinasabi ng mga tao na nakita na si Jak pumunta sa kwarto mo and pumasok and all, is um, gusto niya sanang makipag-inuman pa.
Hmm.
Pero sabi mo, wala na, ubos na.
Wala na kasi tulog na ako.
Mm.
Ang gising na lang yung mga kapatid ko, tsaka yung driver ko. Tapos inaawat na talaga siya. Tapos yung driver niya na mismo ang umawat na, "Sir, punta na tayo, ganyan, ganyan." Kasi the next day ata, ang alam ko, meron siyang shoot.
No.
So, ayun.
Oh, yun.
Yun na yun na nangyari.
Oh, yeah.
Wala nang iba. Tsaka ba't naman ako magsisinungaling? 'Di ba?
Yun.
Nalaman niyo na sa akin yan. Kahit kung, kung may kilala man kayo sa circle of friends ko, why not na hindi kayo mag-ask?
Mm.
'Di ba?
So, ito tanong natin kay ah, Miss Ava Mendez. Papatol ka ba sa taong may jowa?
Hindi.
Bakit?
Hindi ko rin gusto eh. Tsaka hindi ko gusto si Jak.
<laughs>
Sa ngayon, wala pang pahayag sina Jak o Barbie matapos ang revelasyon ni Ava. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.